Hello, good morning mga lalabs, mga vayuts! Magandang uh, hapon Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo. Mega mega love shout out. At sa mga kapwa ko po O F Ws around the world, hello, hello, hello. Marhaba bikum from Kuwait. At kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share, mga lalabs, mga vayots, kung magustuhan ninyo. Makati ang uban ko. Ay, napindot ko na. Huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share kung magustuhan ninyo aking video. Maraming salamat! So, ito na, ito na ang ating topic. Si Benhur Abalos na D I L G Secretary ni Pangulong Bongbong Marcos dahil umipal na halungkat ang kanyang kabitchena issue. <laughs> Umipal doon sa prayer rally ni Pangulo, ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte uh, sa Cebu. Aba, eh, siguro may nag-utos sa kanya, baka si Mamshi or kung sino pa. Ang daming tinapat nila, mga lalabs, mga bayot that time. Prayer rally ni Duterte, no, sa Cebu. May concert sa Sultan Kudarat. Ang tanong, magkano na naman ang ginastos ng gobyerno ngayon sa pera ng taong bayan sa pa-concert-concert? At hindi lang yan, may concert din dyan sa Malacanang. At hindi lang yan pa, ha? May fashion show pa. Hmm. So gawa natin yan ng ibang uh, video, yung uh, Dipotang fashion show ng uh, Dipotang First Lady. Ang tawag nga ng iba diyan eh, si Pangit Lady. <laughs> So balik tayo dito kay Abalos. Luz, Luz. Hmm. Binalaan ni Department of Interior and Local Government o D I L G Secretary Benhur Abalos ang ilang local government official na magbitiw or nagbitiw ng maanghang at bastos daw ha, na pananalita sa kanilang talumpati sa Hakbang Maisog Candlelight Prayer Rally na ginanap sa Cebu City nitong linggo, Pe-, uh, Pebrero twenty-five. Ngayon pa ba kayo? Ngayon nyo lang ba alam na si Tatay Digong ay palamura at yung ibang mga Duterte except V P Sara? <coughs> Si Tatay Digong mulat sapul. Kaya siya nga nanalo pagka-presidente uh, kasi inilabas po niya ang tunay na kung sino siya.
Sino si Duterte? Palamura. Sinabi ng iba, babaero. O ayan, pinaghahalikan yung mga babae <laughs> sa mga uh, may pinupuntahan siyang parang rally ba yun or mga meeting. Eh, pinutan, pinuntahan niyang mga lugar. Pinapakita ni uh, dating Presidente Rodrigo Roa Duterte kung sino talaga siya. Hindi kagaya ng ibang mga uh, government official na kunwari, kung umasta akala mo kung sinong mga santong animal. Ayun pala eh, may mga kabit left and right. At itong mga kabit na to, mga lalabs, mga vayots nitong mga uh, government officials na to, mga public servant na tinatawag pa, eh, ang ginagastos ba dyan, pinantustos ba sa mga kabit na yan, pinapagabinibilihan ng mga kondo, uh, mga bahay, mga mamahaling, mga alahas, mga bag, damit, may mga resort pa yung iba. Pera ba yan sarili ng uh, official? Hindi po. Pera po yan natin. Taong bayan. So balik tayo dito. Kamakailan sa mga dumalo ay mga supporter ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na kinilala ring uh, sa pagmumura tuwing magtatalumpati maging sa malaki, malalaking pagtitipon. E ganun na siya mulat sapul. Hindi man yun siya nagtatago ng kanyang true identity or colors. Na kunwari, hindi ka nagmumura sa harapan ng tao, pero sa likod naman, mas kadimo-demonyo, kabastos-bastos ang ginagawa mo. At mang masaklap, kapag nahuli kam ka, nabidyohan ka, napicturan ka, at kumalat sa social media, na mas nakakahiya yun. <laughs> We should set an example to our constituents. We represent our community, most special, uh, especially youth or who are watching. Giniit ni Abalos. Matagal na po. Hindi lang ngayon nagmumura ang mga Duterte. Noon, noon pa, alam na ng taong bayan na bastos ang bunganga ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at kahit yung kanyang mga anak din eh. Paggalit, kahit, si, kahit nga hindi naman public servant eh. Nakaka, na, nagmo, ang lakas nga dyan sa Manila ng mga ano dyan, mga tao dyan, yung taga Manila. Ang taga Metro Manila, ang lakas makamura.
At isa pa dyan yung may nakakilala ako dati, kasamahan ng kaibigan ko sa trabaho na isang uh, tawag dito, uh, Nepal, sa Saudi Arabia pa ako. Ang lakas din makamura. Uh, grabe yun, parang wala na lang halos. Parang si Nino Barzaga, walang bukang bibig, puro mura. Ganon <laughs> yung kaibigan kong, uh, uh, kasamahan ng kaibigan ko sa trabaho. Puro mura. Ah, si Nino Barzaga. Hmm. Ano yun? Puro mura. Kaya nga, lagi yun na nalalibel. <laughs> So, sabi pa dito, uh, we should void or avoid using vulgar and abusive language. We can always communicate our opinions with civility. We must always keep in mind that the code of ethics of public officials, take note dito ha, Code of Ethics of Public Officials ang sinasabi dito ni Benhur Abalos, requires that we carry ourselves with integrity, professionalism, and respect to all colleagues and to all people, uh, all that, sabi niya dito. O ngayon, ito ba si Abalos ay meron, uh, covered ba siya sa lahat ng mga sinasabi niya dito na may code of ethics ba siya sa, uh, bilang public officials, uh, na meron ba siyang integrity, professionalism, respect? O ito, pakita ko sa inyo ha. O ito, si Benhur Abalos. Loose, loose, Abalos. Yan, may code of ethics. Tingnan mo ang picture. Tingnan ninyo mga lalabs, mga vayots. Halos yung kamay dumakma na sa kipay ni Inday. May code of ethics ba siya dyan na itong picture na to ay nung siya ay mayor ng Mandaluyong. <laughs> Again, tingnan ninyo ha, hindi niya to asawa. Mm. Yan o, si Luz, Luz, Abalos. Oh, ha? Code of ethics ba ka mo ang pinagsasabi mo, Benhur? Luz, Luz, Abalos. Ayan. Bilis-bilis kasi ninyong mag-code of ethics, code of ethics. So, so nagsisirculate itong picture na to ngayon sa social media. Sa, lalo na yung Facebook, wala kang maitago dyan eh. Ayon dito sa One Bisdak, social media to sa Facebook. Ano nga ulit yung kuda ni Benhur Abalos, G M R C ba? Sabi dito.
Yes, that's uh, that's Mayor Benhur Abalos, all right? But no, that isn't Mandaluyong City First Lady Carmelita Aguilar. So, ang babaeng ito, na pinakita kong picture kanina, ulit sana ba yun? Kasi mas ano yun eh. <clears throat> Ito na babaeng to ay hindi ito yung asawa ni Benhur Arbalo, Abalos na si Carmelita Aguilar. Oh. Benhur Abalos, saan yung integrity? Uh, saan yung kung ano-ano pang mga pinagsasabi mo? Saan yung respect, code of ethics kung ikaw ay may kabit? Allowed ba sa code of ethics or bilang isang public servant ka, dahil mayor ka pa nito, eh, nasa batas ba natin na pwede mangabit ang isang public official? <clears throat> Di ba dapat kapag ikaw ay isang public official, ito yung sinasabi ni Abalos na integrity, professionalism. O, dapat ikaw nga. O, ito pa, may sabi pa siya dito. Ang lakas ng loob pang magsabing respect. Doon sa pagpuna niya sa prayer rally nila Pangulong Duterte sa Cebu. Dapat daw may respeto, may code of ethics, mayroong integrity, professionalism, at kung ano-ano pang pinagsasabi. Pero siya mismo sa kanyang sarili ay wala siya nun. Talagang bangag ang mga members ni Pangulong Bongbong Marcos. So ha, malinaw. Sabi dito, but not isn't Mandaluyong City First Lady Carmelita Aguilar, ang babaeng yon na kanyang uh, kayakap sa higaan. Siguro tapos na sila dito nagtorjakan. Hindi natin alam, baka tapos na. Eh, picture yun eh, tingnan ninyo. Tapos kumakahawak, nakadakma sa kipay. Tinakpan lang ni Inday yung kamay. So sabi dito, according to various posts on the internet universe, dito nga kayo nabibiktimay ng mga nagmamalinis sa internet universe ngayon dahil nabubulgar ang inyong mga kababuyan, kabastusan, pagiging balahura ninyong tao na kung saan sa harap ng kamera, kung magsalita kayo, hindi kayo makabasag pinggan, hindi kayo makabasag baso, pero ilang kipay pala ang nababasag ninyo.
So sabi pa dito, oh, dito according nga daw sa various posts ng Internet Universe, that is allegedly Generica Idon Bagang. Itong babae na to ha, nakayakap niya, na nakadakma sa kipay, na natakpan lang ng kamay ni Inday. <clears throat> Siya daw di umano ay si Generica Idon Bagang, the winner of Miss Mandaluyong two thousand eight and former aspirant from Star Struck. So itong pangalan ng babaeng ito hmm, ay di umano Generica uh, Idon Bagang na, dat, na nanalo pala siya noong Miss Mandaluyong two thousand eight. Malamang hindi natin alam dahil mayor that time si Benhur Abalos, baka siya din nag-sponsor dito sa mga damit, et cetera. At pag nanalo, akin ka. <laughs> So Benhur Abalos, galit na galit ka. Nagbabala or binabalaan mo ang mga Duterte dahil sa uh, palamura. Mm. Dahil doon sa rally, dahil may nakakakitang mga kabataan, nakakarinig, nakakapanood. Yung umiikot ngayon na picture mo ara sa internet na ikaw ay may asawang tao na nangabit. Hindi ka makaka-deny dito. Kaya nga mahirap ngayon eh. Sa mundo ng social media ngayon, kayong mga politicians dyan na naglilinis-linisan or nagmamalinis, wag po kayong ano, wag po kayong magpapahuli dahil kapag <clears throat> umiikot yan sa internet, basag ang itlog ninyo. Ah, pahiya kayo, pati pamilya ninyo. So ngayon, malalaman ito ng kanyang pamilya na, haha, si Daddy, sabi ng kanyang anak siguro, may kabit. O ito, ulitin natin papanood para malaman ng tao. O ito bilang isang mayor pa siya dito, public official, may code of ethics ba si, eh, tanong natin dito ha. May code of ethics ba si Benhur Abalos bilang mayor ng uh, City Mandaluyong? May asawa pero may kabit. Tingnan mo yung picture, yung kamay, oh. Oh, oh, oh. Dakma sa kipay ni Inday.
Mm. Grabe. Ulitin natin. Grabe yung yakap ni Benhur Abalos dito sa babae. Hindi niya to asawa ha. Ito si G, di umano, pangalan Generica Idon Bagang. Mm, nanalo noong two thousand eight Miss Mandaluyong at uh, nag-ano ata to, nag-audition sa Stars uh, Struck dyan sa G M A seven at baka hindi ito nanalo. Maganda yung babae. Kaya siguro kinana kaagad ni Mister Code, ni Mister Walang Code of Ethics. Kunwari, mahinhin magsalita, ayaw magmura sa harapan ng kamera in public, pero sa likod din siya gumagapang, no? Na parang si Satanas. Ay, kayo na po ang magsa... Anong masasabi ninyo dito? Paki-comment down below po. Maraming salamat. Stay safe po. God bless and bye-bye.